Hi guys, ito po Mister Gummy Republic Channel. Uh, namili tayo ng mga paninda, ng mga gummy candy at lahat ng mga kutkutin ngayong August twenty twenty-four. So guys, oh, ang ating uh, pinamili guys, itong pop beans. Yan. Ang kilo nitong pop beans or patani ngayong August twenty twenty-four, one hundred fifty pesos guys. Ang isang kilo. Ito isang kilo guys. Kailangan na guys, ilalagay natin to sa mga drum. Drum ating paglalagyan para mas ligtas siya sa mga langgam o anumang mga uh, pwedeng ngumatngat sa kanila. Kailangan na sa mga drum natin siya ilalagay guys. Yan, oh. Mas maganda guys, tayo mismo pupunta sa mga pamilihan para nakakapili tayo ng magagandang klase. Kaya ganitong kami mismo pupunta sa mga pamilihan at saka nakakapamili tayo ng magagandang uh, klase or kanyang itsura ng ating mga bibili. Ito naman, peanut brittle. Yan. Ang kilo nito ngayong August twenty twenty-four guys, one hundred sixty pesos sa Divisoria, Manila. So, peanut brittle mabili guys. Meron itong sesame seed na andyan nakadikit na mismo sa kanyang mani. Brittle, toasted, or yan. O, dito lahat tayo, itong mga binibili natin, lalagay natin dito sa drum para uh, bubuksan itong mga mani. Yan. So guys, ito mga mani. Ito mga peanut garlic. Ito guys. Ito garlic flavor. Yan o. Ito guys. Ang isang kilo nito, uh, one hundred sixty pesos guys. Presyong Divisoria, Manila. Ito guys, maganda ito. Walang mantika niyan eh. Nakadikit mismo ang garlic powder dito sa mani. Ano, walang mantika. Yan mga kagandahan nitong mga ganitong mga mani, walang mantika. Ito guys, one hundred sixty pesos ang isang kilo. Ito isang kilo ito.
Yan lang, lalagay lang natin sa mga drum para uh, maganda yun. Eh. Guys, kung pipili tayo ng mga ganito, pipiliin natin yung naka-vacuum. Yan, no? Hindi siya naaalog. Naka-vacuum siya. Yun ang ating pipiliin para uh, magandang klase yun. Ito naman peanut spicy. Yan, no? Maanghang. Ganun din ang kilo nito, one hundred sixty pesos sa Divisoria, Manila. Ayan. Ngayong August twenty twenty-four. Spicy peanut. Uh, garlic flavor oh, at saka manghang siya. Yan. Guys, ang sunod naman natin, bubuksan itong mga gummy candy. Yan, ito. Yan, gummy caterpillar. Ang kilo nito ngayong August twenty twenty-four, one hundred sixteen pesos guys. Itong isang bag, two hundred ninety pesos sa Divisoria, Manila. Ngayong August twenty twenty-four. Yan. Isang bag ito, two point five kilogram or dalawang kilo at kalahati ang laman nito. Ang gagawin natin ito, i-repack natin ito guys. Palima-limang piso at saka twenty pesos. Yan. Scatter. Ilalagay lang natin sa drum. Para ito naman, gummy heart. Ganun din ang kilo, one sixteen pesos. Saka itong isang bag, two hundred ninety pesos sa Divisoria, Manila. So, ngayong August twenty twenty-four. Heart. Yan. Ito naman guys, uh, orange. Gummy orange. Ganun din lahat. Uh, one hundred sixteen isang kilo. Itong isang bag, two ninety pa rin.
Ito naman, gamit it. Ah, uh, pares lang, one hundred sixteen ang isang kilo, two ninety ang isang bag. Para tayo kumita nito, i-retail lang natin or re-repakin lang. Ito guys, ganun din yan. Jelly Beans or Candy Crush. one hundred sixteen pa din ng isang kilo. At saka itong isang bag, two ninety pesos. Guys, ang sunod naman natin, itong dilis. Kailangan sa dilis, pipiliin natin yung maliliit. Yung isdang sobrang maliliit. Yun ang mas magandang i-repack. At saka, kikita tayo guys. Yan, ha? Ito, maliliit guys, ang isda niya. Yan. Kung bibili tayo nito, kailangan yung kulay orange. Yan, oh. Ganda tingnan. Yan. Tsaka maliliit yung isda, yun. Pagka nirepack natin yan, ah, marami tayong magagawa. Kung malalaki guys, wag lugi tayo doon sa malalaking dilis. Ito ang timbang nito, seven grams or seven point five grams lang, three fourth kilo. Ang presyo naman nito guys, one hundred ninety-five pesos ngayong August twenty twenty-four. Yan. seven point five grams lang to or seven gramo. Dilis guys, yan. Maliliit. Mas maganda pipili tayo yung sobrang maliliit ang isda para marami tayong marirepack at saka yun. Kita tayo ng maganda sa no. Ito naman, cornick. Ano? Cornick. one hundred fifty pesos guys ang isang ganito, isang kilo nito. Ano? I-repack din natin ng pang twenty pesos at saka limang piso para mabili ito ng abot kaya ng ating mga kababayan. Yan, cornick. Masarap to guys, crunchy. Ano?
Ito, gummy pa din guys. Dolphin, gummy dolphin. one hundred. Itong isang bag guys, ano to? two hundred ninety pesos sa Divisoria, Manila. Yan. Ang kilo, one six, one one six, one hundred sixteen. Dolphin. Yan. Ito, pakwan. Gummy pakwan. Medyo taas to siya guys. one, three hundred twenty isang ganito. Gummy pakwan. two point five kilograms. Ito lahat guys, mga tagda dalawang kilo kalahati. Ito naman, kula, gummy kula. two hundred ninety pesos yung isang ganun. Thank you.
Lima po.
Gummy bear. Ito guys, gummy bear. two hundred ninety pesos isang ganito. Ang kilo, one hundred sixteen pesos. Yan. Gummy bear pa din. Ito, gummy worm. Worm. Yung malagkit na gummy worm guys. two point five kilograms or dalawang kilo at kalahati. Ito, three hundred twenty ito guys, yung ganitong ano, gummy. I-repack lang natin para mas mabilis. Sweet beans.
Yan. Sweet beans. Yan guys. Ang kilo nito guys, isang ganito, one hundred five. Ito. Ay, hindi ito isang kilo. Ang kanyang timbang lang ng mga ganito, ano lang, seven point five grams lang to. Mga ganito. Walang isang buong isang kilo na ganyan. Pag bibili kayo, ang timbang nito seven point five grams or three fourth kilo. Isang ganito, one hundred five. Kailangan, uh, i-repack natin, diskartehan natin para tayo kumita dito. Kasi medyo mataas ang kanyang presyo. Yan, isang box ng beans. Yun, yung naka-play ako. Oh guys, itong sampalok. Spicy sampalok guys. Itong isang kilo, one hundred pesos guys sa Divisoria Manila. Puro sampalok to guys. one hundred. I-repack lang to natin guys, mga ganitong isang para mabili. Mabili. Mabilis, mabili guys.
Nasa dulo lang yung isa.
Sampalok, one hundred pesos sa isang kilo. Sunod, ito naman. Marshmallow. So guys, marshmallow. Ito, one hundred ten pesos guys. Itong isang bag. six hundred eighty grams. Ganun din, i-repack natin ito ng palima-limang piso lang para mabilis. O, depende na sa inyo guys kung magkano yung mga presyo ang gusto niyo. Basta magkano gusto niyo double. Yan.
Ito naman, marshmallow mini. one hundred twenty pesos guys. Ito isang ganito. Ayan. Kailangan para mabilis mabili, i-repack lang natin para maliliit. Or lima limang piso or depende sa inyo. Hmm. Marshmallow mini. Guys, nagpapasalamat ako sa lahat ng mga subscribers at lahat ng manonood sa mga video ni Mister Gummy Republic Channel. Thank you guys! Kung magustuhan niyo mga ganitong mga video, please subscribe at gawin nyo rin para lahat tayo ay kumita. Thank you guys! Bye! Bye!